Magandang araw po sa lahat. Ako nga pala si Binibining Queency Jawali. Ngayon ay, sa araw na ito ay ating tatalakayin ang mga dulang pangtanghalan. Una na dito, ang dulang Embayoka o Kambayoka. Ang Embayoka o Kambayoka ay nagmula sa bayok na nangangahulugang awit ng pag-ibig. Ito ay isang pagtatalong patula ng mga Maranao na nilalahukan ng isang lalaki at babae na binabayaran ng salapi o kasangkapang pagkatapos ng palabas. Natanghal ang Maranao State University ng isang dulang bayok o Embayoka, Sining Embayoka sa Culture Center of the Philippines noong nineteen seventy-seven, ang kwento ng Manuvu, isang bagong style ng rock ballad, opera ay idinagdag din sa pagtatanghal na ito. Sa pamamagitan ng dulang ito, ang mga kasaysayan o tradisyon ng mga tao ay ipinapasa sa mga kabataan at napapanatili ang mga kultura ng kanilang komunidad. Ang mga dulang, ang mga dulang tulad ng Embayoka ay may malalim na kahulugan at nagsisilbing isang mahalagang bahagi ng kanilang identidad at kasaysayan. At kasaysayan. Ang partikular na detalye tungkol sa Embayoka o Kambayoka ay maaaring mag-iba depende sa rehiyon at grupo ng mga tao na nagsasagawa nito. Ngayon naman, ating talakayin ang dulang pagtanghalan na tinatawag nating PETA. Ito po ay itinatag ni Cecil Alvarez, ang Philippine Educational Theater o Association o tinatawag nating PETA noong Abril na may vision ng Philippines Theater na nakikibahagi sa pag-unlad ng mga tao at lipunan. Kabilang po ang PETA sa mga nakatanggap ng prestihiyong Ramon Magsaysay Award na malawakang itinuturing na katumbas ng Nobel Prize sa Asia. Ang Magsaysay Award ay karaniwang ibinibigay sa mga huwaran sa serbisyo ng gobyerno, serbisyong pampubliko at pamumuno sa komunidad. Ang mga dula ng PETA ay hindi lamang mga pagtatanghal, kundi may layunin ding magbigay ng edukasyon, magmulat ng kamalayan, at magtaguyod ng pagbabago sa lipunan. Bukod dito, kilala rin ang PETA sa pagsasanay ng mga kabataan at mga bagong talento sa industriya ng teatro. Ang PETA po ay may malaking kontribusyon sa pagpapalaganap ng mga katutubong kwento at pagsasakatuparan ng mga makabago at eksperimental na mga dula sa Pilipinas.
Okay, class, ang Dulang PETA ay isang pambihirang pagkakaiba para sa isang organisasyon sa sektor ng sining at kultura. Ang PETA class ay pinupurihan para sa matapang, sama-samang kontribusyon nito sa paghubog ng sining ng teatro bilang isang puwersa para sa pagbabago sa lipunan. Ang mga, ang mga mapusok walak pag-alinlangan nitong gawin sa pagbibigay kapangyarihan sa mga komunidad sa Pilipinas at nagniningning na halimbawang ipinaki, ipanap, ipapakita nito bilang isa sa mga nangungunang organisasyon sa Asya. Ang PETA Class ay naging isang tanglaw para sa mga kabataan at emerging artist na nagiging sentro ng pagsasanay at edukasyon sa larangan ng teatro. Bilang isa sa mga nangungunang organisasyon sa Asya, ang PETA ay nagiging modelo ng inobasyon at pagiging bukas sa mga bagong ideya sa teatro habang ipinagmamalaki ang mga katutubong kwento at kultura ng Pilipinas. Ang PETA ay hindi lamang isang organisasyon ng mga artistang may talento. Ito ay isang makulay na kilusan ng sining at kultura na patuloy na humuhubog sa pag-iisip ng mga Pilipino na nagsusulong ng mga pag-unawa at pagpapaalab ng mga damdamin at bawat isa para sa mas makatarungan at mas makatawid, makatuwid na lipunan.
Ngayon ay dadako tayo sa Theater's Guild o Barangay Theater's Guild. Ang Theater's Guild o Barangay Theater's Guild ay itinatag noong Marso isang libo't siyam na raang tatlumpu't siyam ng mag-asawang Lamberto Avellana at Daisy Avellana kasama ang apatnapu't walong artista noong isang libo't siyam na raang tatlumpu't siyam. Ang Theater's Guild o Barangay Theater's Guild ay isang makasaysayang organisasyon ng teatro na itinatag ng kapwa mag-asawang kinilala bilang alagad ng pambansang sining na sina Mister and Missus Lamberto Avellana at Daisy Avellana kasama ang apatnapu't walong artista noong taong isang libo't siyam na raang tatlumpu't siyam. Hindi lamang ito isang pangkat ng mga artista, kundi ito ay isang uh, kolektibo ng mahusay na individual mula sa iba't ibang larangan na binubuo ng mga aktor, arkitekto, iskultor, mananayaw, manunulat, musikero, pintor, at propesor. Pagkatapos lamang maitatag o maipundar ang Barangay Theater's Guild, agad silang nakapagtanghal ng maraming dula sa entablado at telebisyon. Kabilang sa kanilang mga kilalang produksyon ay ang Othello noong, pa, noong taong isang libo't siyam na raang limampu't tatlo.
at Macbeth in Black noong taong isang libo't siyam na raang limampu. Ang B T G o Barangay Theaters Guild ay nagkaroon ng malaking ambag sa larangan ng teatro at sining sa Pilipinas, na kung saan ang naging layunin nila ay maitaguyod at mapalaganap ang teatro at sining ng dula sa Pilipinas. Sa pamamagitan nito o sa pamamagitan ng B T G o Barangay Theaters Guild, nagbigay daan ito sa kanila o naging instrumento ito sa kanila sa pagpapasikat ng teatro at sining dramatiko sa bansa sa pamamagitan ng radyo at telebisyon, na kung saan ah, ang medium na ito ay ginamit nila upang maabot ang mas malawak na madla at maibahagi ang sining ng teatro sa buong bansa. Ngayon o sa kasalukuyang panahon, ang Barangay Theaters Guild o Theaters Guild ay ang pinakalumang uh, umiiral na organisasyon ng teatro sa bansa na nagpapatuloy sa pagpapayabong ng sining ng pagtatanghal sa Pilipinas. So sa kabuuan, ang Barangay Theaters Guild ay isa sa mga pinakamatandang o pinakalumang organisasyon na ng teatro na umiiral sa Pilipinas na magpahanggang ngayon ay patuloy o nagpapatuloy pa rin sa pagpapayaman o pagpapayabong ng sining ng pagtatanghal sa Pilipinas. Ito rin ay uh, naging mahalagang bahagi na ng kasaysayan ng teatro dito sa ating dito sa atin o dito sa Pilipinas na may malaking kontribusyon sa pagpapalaganap ng teatro at sining dramatiko sa buong bansa at nagsisilbing inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng mga artista at manlilikha.
Ngayon ay ating tatalakayin ang community theater. Una ay ano ang community theater? Ang community theater ay tumutukoy sa anumang pagtatanghal ng dula na may kaugnayan sa mga partikular na komunidad. Ang kahulugan nito ay sumasaklaw sa mga dula na ginawa ng kasama at para sa mga tao sa komunidad. Sa madaling salita, ang community theater ay ang mga dula o palabas na direktang may kinalaman sa isang komunidad at nakapaloob dito ang mga aktor, direktor o crew. At ito ay itinatanghal na may halong emosyon at damdamin. Ngayon naman ay dumako tayo sa iba't ibang anyo ng community theater. Ang community theater ay nag-iiba-iba sa laki mula sa maliit na grupo ng pinagmumunuan ng isang tao lamang at nagpe-perform sa mga hiniram na espasyo, hanggang sa malalaking permanenteng kumpanya na may sariling mga pasilidad. Maraming community theater ay matagumpay na mga non-profit na negosyo na may malaking bilang ng mga aktibong miyembro at madalas ay may mga full-time na empleyado.
Ang community theater ay may iba't ibang sukat at estruktura. May maliliit na grupo na boluntaryong pinapatakbo gamit ang mga pansamantalang lugar at may mas malaking organisasyon na may sariling gusali at full-time na tauhan. At ngayon naman ay dumako tayo sa impluwensya ng komunidad at estilo. Ang community theater ay madalas na naimbento at maaaring hango sa mga popular na anyo ng teatro, tulad ng karnabal, sirko, at parada, pati na rin sa mga paraan ng pagtatanghal mula sa komersyal na teatro. Ang ganitong uri ng teatro ay patuloy na nagbabago at umuunlad dahil sa mga impluwensya ng komunidad. Ang proseso ng paglikha ng sining ay madalas na malakas na naapektuhan ng mga sosyo-ekonomikong kalagayan ng komunidad. Sa madaling salita, ang community theater ay gumagamit ng mga estilo at ideya mula sa iba't ibang palabas. Susunod naman ay dumako tayo sa panlipunang tungkulin at responsibilidad nito. Mayroong isang tiyak na obligasyon na dapat sundin ng community theater dahil sa personal at pisikal na koneksyon nito sa sariling komunidad at sa mga tao sa loob ng komunidad. Ang community theater ay nauunawaan na nag-aambag ng social capital ng isang komunidad, sapagkat ito ay nagpapaunlad ng mga kasanayan, espiritu ng komunidad at sensibilidad sa sining ng mga nakikilahok, maging mga bilang ng producer o mga manonood. Sa madaling salita, ang community theater ay may pananagutan sa komunidad nito dahil malapit na ito sa mga tao at sa lugar na pinagmumulan nito. Susunod naman ay dumako tayo sa community theater bilang kasangkapan para sa pagbabago. Ginagamit ito bilang isang kasangkapan para sa pag-unlad ng lipunan na nagtataguyod ng mga ideya tulad ng pagkakapantay-pantay ng kasarian, karapatang pantao, kapaligiran at demokrasya. Ang mga kalahok ay maaaring makilala ang mga isyu at talakayin ang mga posibleng solusyon. Sa madaling salita, ang community theater ay gamit para sa pagbabago ng lipunan. Halimbawa rito ay ang isyu tulad ng pagkakapantay-pantay ng babae at lalaki, pangangalaga sa kalikasan o karapatan ng mahihirap. At susunod naman ay dumako tayo sa panghuli, ang lokasyon at madla. Ang mga ganitong dula ay bihirang ginaganap sa mga tradisyonal na teatro. Sa halip ay itinatanghal sa mga publikong lugar, mga tradisyonal na lugar ng pagpupulong, mga paaralan, mga bilangguan o iba pang mga institusyon.
na nag-aanyaya ng madalas na kusang loob ng mga manonood. At para sa kabuuan nito, ang entablado ng community theater ay hindi lamang isang lugar ng pagtatanghal, kundi isang salamin ng ating mga komunidad. Dito, nagsasalubong ng mga tinig, nagsasama ng mga kwento, at nagbubuhay ng mga pangarap. Isang patunay ito na ang sining ay hindi lamang para sa iilan, kundi para sa lahat.
Magandang araw, ako nga po pala si Rahia Hanapi. Ang ating paksa ay tungkol sa Dulaang Sibol. <clears throat> Ang una ay ang Dulaang Sibol ay isang teatro. Ito ay binasbasan at formal na pinasinayaan noong Sabado, ikalabing apat ng Agosto, nineteen seventy-six. Ito ay matatagpuan sa unahang bahagi ng kapeterya ng mataas na paaralan. Isang malamig na may isang libot, ah, isang daan limamput siyam upuang may tapis na upuan at masinsing teatro. Ang ikalawang paksa ay ang tungkol sa ang Dulaang Sibol ay isang kilusang panteatro. Ayon kay Father Miguel A. Bernad ng Kapisanan ni Jesus sa kanyang aklat na Dramatics at the Ateneo, ang dramatika ay palaging itinuturing bilang isang mahalagang bahagi ng pagtuturong Heswita upang, ika-, upang hikayatin ang buong mag-aaral na maranasan ang mahalagang bahagi ng turong Heswita na ito. Ang Sibol Repertory Theater Group sa pakikipagtulungan ng Kagawaran ng Filipino ay nagsagawa ng iba't ibang malawakang proyektong panteatro sa paaralan gamit ang Dulaang Sibol bilang pangunahing tanghalan. Noong labing siyam animnapu't pito, sinimulan ang paligsahang pandulaan, isang pantimpalak sa pagsulat at pagtatanghal ng orihinal na mga isang yugtong dula. Noong labing siyam pitumpu't lima din, sinimulan ang timpalak sa sabayang bigkas, isang pantimpalak sa sabayang pagbigkas na may, um, elementong teatro. Noong Ang, ah, noong labing siyam pitumpu't lima rin, itinatag ang Timpalak Awit, isang patimpalak sa pagsulat at sabayang pagtatanghal ng orihinal na mga awitin. Noong labing siyam pitumpu't pito, inilunsad ang taunang Alay kay Maria, isang konsyertong pag, ah, pangmaryan na nagtatampok ng iba't ibang pangkat ng mang-aawit at musikero mula sa loob at labas ng campus sa Loyola Heights bilang parangal sa kaarawan ni Maria. Noong labing siyam, ah, siyam na isa, upang ihanda naman ang mga Atenista sa mas malawak na madla gamit ang media, binago ang mga taunang patimpalak. Ang timpalak sa sabayang bigkas ay nilimitahan sa mga mag-aaral ng unang taon. Ipinakilala ang timpalak sa dulang panradyo, isang patimpalak sa pagsulat at pagtatanghal ng orihinal na dulang pantelebisyon para sa mga mag-aaral ng ikalawang taon. Ang paligsahang pandulaan na ngayon kilala bilang timpalak sa dulaang pantang-, pantanghalan ay inilaan sa mga mag-aaral ng ikatlong taon. Samantala, um, sinimulan ang timpalak sa maikling pelikula, isang patimpalak sa paggawa ng pelikula para sa mga mag-aaral ng ikaapat na taon. Ang ilan sa mahalagang likha mula sa mga patimpalak na ito ay ang kinikilalang dulang paglilitis ni Mang Serapio ni Paul Dumol at ang pambansang awiting Hindi Kita Malilimutan ni Manoling Francisco.
Noong um, isa, um, ah, noong unang araw ng Disyembre dalawang libo, muling pinasinayaan ang bagong gawang tanghalang Onofre Pagsanghan. Kasama sa pagpapaganda ang pagpapalit ng isang daan tatlumpu't isa lumang upuan, ang pagdaragdag ng dalawampu't walong bagong upuan at ang pagpapaganda ng foyer. Ang ikatlong paksa ay ang Dulaang Sibol ay isang repertory theater group. Ito rin ang core group ng Sibol. Bilang isang repertory theater group, ang Dulaang Sibol ay nagsimula sa Ateneo High School Dramatics Society. Isa sa mga uh, pinakaunang pagtatanghal nito ay ay tatlong isang yugto, yug, um, tatlong isang yugtong dula na ipinalabas noong um, labing siyam limampu't anim sa Saint Paul High School Auditorium sa Heron Street. Naging kapansin-pansin ito sa, <clears throat> uh, sa, pam, sa pamamagitan ng sunod-sunod na pagtatanghal ng mga dulang Shakespearean sa malaking produksyon sa high school covered courts, kabilang ang Macbeth, Julius Caesar at um, Hamlet. Noong labing siyam animnapu't anim, sa unang pagkakataon, nagtanghal ang grupo ng mga dulaang Pilipino sa Ateneo Law School Auditorium sa Padre Faura, kung saan um, itinanghal ang dalawang isang yugtong dula, Sino Ba Kayo? Ni Julian Barsameda at Paa ng Kwago ni Soc Rodrigo. Sa panahong ito, uh, napagpasyahan ng grupo na gamitin ang pangalang Dulaang Sibol, ang ugat na salita na naglalarawan ng masiglang paglago kapag nilapatan ng iba't ibang panlapi. Ang sibol ay maaaring tumukoy sa isang bukal, isang matapang at malinaw na agos ng tubig, o isang usbong berde, puno ng pangako at pag-asa, o ang panahon mismo ng tagsibol. Pinili ang isang ugat na salita imbes na isang ganap na salita upang ipahayag ang simula, pag-usbong at pagpapakilala sa sining ng teatro. <clears throat> Sa isang artikulo para sa isang magazine sa Australia, isinalin ni Father Miguel Bernard S J ang Dulaang Sibol bilang A Theater Forever Young na isang akmang paglalarawan. Bagaman nag-ugat pa ito noong <clears throat> labing siyam limampu't anim, nananatiling batang-bata ang grupo sapagkat ang mga kasapi nito ay mga <clears throat> mag-aaral ng mataas na paaralan, punong-puno ng sigla at idealismo ng kabataan. <clears throat> Noong Noong pitungput dalawa, ang Dulaang Sibol ay tuluyang naging isang repertory theater group. Ang bawat kilusan upang matagumpay ay nangangailangan ng isang de- de- dedikadong core group na handang maglaan ng oras at talento upang mapunuan ito. Sa isang kilusang panteatro, kailangan mag, uh, mayroong pangkat na handang magtrabaho sa malalaki at maliliit na uh, gawain. Sila ang nag-oorganisa ng mga proyekto, nagpupondo nito. Sila ang nagsusulat ng mga dula at nag-iilaw sa entablado. Sila ang umaarte at nag-aanunsyo. Sila ang nag-iimprenta ng mga tiket at nagbebenta nito. Sila ang gumagawa ng mga poster at nagdidikit nito. Sila ang sumasalubong sa, sa mga manonood at nag-aasikaso sa kanila. Sila din ang nagbubukas ng pinto at nagsasara nito. Sila ang nagkukumpuni ng pasilidad ng teatro at naglilinis nito. Sila ang mga nagdudula. I mean, sila, sila ang mga mandudula at taga-ilaw, mga makata at kompositor, <clears throat> mga pan, mga karpintero at direktor, mga artista at treasurer, Usher, mga tagapondo at tagalinis. Isang core group ang kinakailangan upang maglingkod sa buong paaralan sa kilusang panteatro nito. Sa teatro, kinakailangan ang mga men for others. Yun po ang Dulaang Sibol.
Ako nga po ang panghuling tagapagdaloy. Ako si Ella Jones Laquinon. Ang tatalakayin natin ay ang Broadway. Broadway, ito ay tumutukoy sa mga theatrical performance na ipinakita sa apatnapu't isang mga professional na mga sibhan. Ang bawat isa ay may five hundred o higit pang mga upuan na matatagpuan sa Theater District sa Lincoln Center sa kabaha- kahabaan ng Broadway. Sa Midtown Matha- Manta- Manhattan, New York City, kasama ang London's West End Theatre. Broadway Theater ay malawak na itinuturing na kumakatawan sa pinaka mataas na antas ng mga komersyal, ang mga teatro sa mundo na nagsasalita ng Ingles. So ang Broadway ay isang lugar sa New York na New York City na kung saan matatagpuan ang mga teatrong pangkomersyo. Ang mga palabas dito ay kilala sa kanilang mataas na kalidad at mga profesional na tang pagganap. Ang mga teatro sa Broadway ay may na hindi bababa sa five hundred upuan at nag-aalok pa ng iba't ibang mga palabas mula sa mga mus- musical hanggang sa drama.